Magandang araw po. Ngayon sa mga kambing natin, dahil ngayon ipapakawalan na natin, isama na natin doon sa area na may mga barako. So ang gagawin namin, yung kambing namin, pinupurga na rin natin. No, so ang gamit kong pampurga, itong Impregon, no? Ito yung brand na nabili natin doon sa Agrivet, Impregon na albendazole. So isang ganito daw, apat na kambing daw ito na nasa 16 kilos ang bawat isa. Since yung kambing namin ay lumagpas na ng 16 kilos yung iba, so gagawin ko, isang buong tabletas na to, isang capsule na to, tatlong kambing na ang bibigyan ko, no? So yun yung dosage na gagawin natin. So ito pinupukpok ko para mas ano na, maging powder siya. Ayan. Actually po pwede rin yung balbasin, no? Iba-iba rin, depende kung anong available na pampurga. So sa akin, ito yung binili ko dahil ito yung available para sa kambing natin. Tapos meron din tayo ditong ito nangalahati na, since may mga maliliit yung kambing, so pupurgahin ko na rin sila, tatlo rin sila. Dapat 1/4 lang, no? Eh ito'y kalahati na. So ito 1/4 1/4. So dapat ano to, dalawang malaking kambing. So yung kambing natin ay tatlo naman na maliliit. So itong kalahating to, anuhin ko rin to. At isasali na natin. So ayan. Tapos ito naman ihalo ko na dito sa isang baso, yung powder. Tapos tatansyahin ko na lang yung tubig, yung dami ng tubig para makuha natin kung gaano karami yung maibigay natin pampurga doon. So, ayan. Halo na natin itong ating pinulbos. Pagkatapos ay lalagyan ko ng tubig. Susukatin ko yung tubig ngayon para doon ko na malaman kung gaano karami papainom ko. So isang kambing, isang puno nito ang ibibigay ko. So yan, isa, unang kambing, pangalawang kambing, pangatlong kambing. Tapos sa mga baby kambing, siguro tig-2 lang, no, ang ibibigay ko. So 2, 4. So pupunuin ko ulit to. Ayan, tapos hati-hatian na to ng mga kambing na maliliit. Dagdagan natin konti. Ayan, tapos ito naman, tutunawin ko na ito. Ayan, kailangan lang ito mahalong maigi. No, merong isang klase nito, madali na yung mga kung ano, yung liquid na mismo. Tulad ng balbasin, pwede rin yun. No, iba-iba rin sa atin, ito lang, nagkataon na ito yung available. So ito yung ipapainom ko sa kambing namin.
So kailangan lang ito mahalong maigi. Medyo sobra din to, no? Eh dahil nga may mga matitira din naman ito sa dito sa baso. So ayan. So ngayon papunta na tayo doon sa kambing habang ito ay ating tutunawin. At pupurgahin ko na sila. So ito ay pinupurga ko para ready, para bilang paghanda na rin kasi papakawalan na natin yung kambing doon sa kabila, isasama na natin doon sa barako kasi ang gagawin namin, tatalian namin yung mga baboy tapos pagsamahin na namin lahat. Pagsamahin na namin lahat yung mga, ayan, sara lang namin. So, tara.
Nagpapapurga yung mga.
Kasi ang gagawin namin, no, tatalian na yung mga baboy, tapos yung baboy ilalabas namin dito. Pero lahat ng kambing ipapasok namin doon, eh may barako na doon nakasama. So kailangan purga na rin yung mga inahin natin na nanganak. Yung mga nanganak na. Pero yung buntis, hindi pa tayo magpupurga. Antayin muna natin mga anak, tapos saka namin purgahin. Ayan, oh.
Ayan o, sino nakatakas?
Ayan, si ito kasi yan dyan sa kuwan. Kasi siya dito sa alambre. Ayan, ito yung mga kambing natin. Meron pang isa dito. Papasukin ko na rin siya kasi sama ko rin siya sa pagpupurga. Sulod, sulod! Sulod na, sulod! Ayan, may daan siya dyan eh. Kasya siya.
Nahiya pa siya.
Okay, very good. So, ayan ngayon, pupurgahin ko na sila. So, nagtapo ng konti. So, itong paraan natin dito, based lamang din sa experience namin ito, no? Hindi tayo expert pagdating sa mga ganito, pero itong atin lamang ay based lamang din sa sarili nating experience, no? Sa yung mga ano natin, pagre-research. Actually, ito na yung ginagamit din namin, ginagawa namin dito kapag ganito. Ayan naman yung mga baboy namin, mamaya pakawalan na yan. Yung mga baboy namin, ayan, oh. Andyan yung mga baboy natin iba. Ito lang, pupurgahin natin ito lahat. So, unang pagpupurga, mapupunta sa...
Hindi na ako pumasok doon. Masyadong madaming tae doon. Kailangan mo na linisin.
Oo.
Tagal mo tong sinabi ko.
Hawak mo na. Ay, makapokus ka ba? Dito man to. Huwag lang matapon. So, unahin natin itong isang mamay. Isa man na si Mamay. Isang mamay mo na ito, si Puti.
<laughs> Hindi kita makita.
Ayan. Up di lang. Ayan. Lapit lang natin konti ang camera. Ayan, papainumin na natin siya. Okay na yan. So, next naman, isang mamay.
Sabi niya, anak, magtago ka na. <laughs>
Ayan, ito naman si Mami Brown. Yung anak niya naman, si Mami Brown. Mami Brown! Tara! Tara, tara! Tara lang! So, Mami Brown. Ito naman si Mami Brown. Dahil lang. Yan na, Mami Brown. Ito, medyo maliit lang itong ating pang syringe. Mami Black. Oh, go, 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 go. Me, me, me. Go, go, go.
Sabi niya, anak, tumakbo ka na. Huli. <laughs>
So, ayun yung mga anak naman nila.
Dapat magpalit ka na ng ano dito, oh.
Dito lang.
<laughs> Hey, dong.
Yan lang.
Sabi niya, yung apo ko.
Yan lang. Oy. Ito ba dito? Ah, da.
Ay! Avril Lavigne.
Yan lang, yan lang.
Ay, April boy. Good luck na sa black. <laughs>
Ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao.
Chawi, alis. Ciao, ciao, bibidyoan kita.
Chow, chow, huling-huli ka sa camera. O, kunin mo na lang yan, oh. <laughs> Nahuli ka din.
Ah, dali lang, dali lang. Chow, chow!
Chow, chow!
Oh. Ano, konti lang yan kasi maliit pa, ma-overdose.
Maliit. Sino pa pupurgahin mo? Si Menggoy. <laughs> Masyado.
So ayan po, natapos na rin natin mapurga yung mga alaga natin, mga kambing natin. So ito, mamaya-maya naman, pag na natin, matalian na itong mga inahing baboy sa labas, mailabas na rin natin dito. So, sila naman ay papakawalan na natin doon na side. No? So, ayun po. Yun lang yung ating simpleng pagpupurga, yung ating sistema dito sa pag-alaga ng kambing, kailangan din mapurga. No? Kasi dati, na-try na namin mag-alaga ng kambing na mamatay nung napabayaan. So, kailangan din talaga matanggal yung mga bulati nila. So, ayun po yung ating paraan dito. So, sana ay nakuha din kayo ng idea dito sa topic natin ngayon. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching po.